Isa pa, ito yung ayaw ko. Ito yung naging ayaw ko sa part na yan, no? Tinanggap ni Jason Casimero yung talent fee na one hundred thousand plus fame. Nakuha niya yung fame. Nakuha niya rin yung one hundred K. Tapos sa huli, mga kahombre ko, nung lumabas yung issue ni Billy Jack na kung ano-anong binabato sa B O T Y, kasi parang five K or twenty K lang yung offer ko sa kanya na tip kasi wala namang kwenta yung tao na yon. <laughs> Ang ginawa ko doon, mga kahombre ko, is <laughs> si Billy Jack ay inasar ko ng inasar. Pinababa ko pa hanggang sa kung ano-ano nang nasabi ni Billy Jack sa akin. Tas nung sinagot ko, tumahimik na siya. Diba? Ayan yung nangyari niyang panahon na yan.
So what's up mga tol? Ayan. Break time lang ako, yosi lang muna. Sa mga hindi nakakaalam, ayan, nasa isa akong parking lot. Katabi ko Nissan Patrol. Katabi ko Land Cruiser, ako naka Mazda three. Ito lang ang sapat na kakayahan natin dito sa abroad. Dito sa U A E, United Arab Emirates. Uh, Abu Dhabi to, pero I'm staying in Al Ain. Okay? May mga gusto lang ako linawin na bagay dito kay uh, Mister Mark Jason Warnakula Hewa or uh, Makagago. Ito ay pagre-react ko ng slight, hindi naman ako na naasar, hindi naman ako nagalit. Bagkus, kinatuwa ko pa. At uh, na-mention niya ako sa isa sa mga videos niya regarding dito kay Mister John Riel Casimero. Ang title yung The Rise and Fall of Mister John Riel Casimero. So hindi ko natapos ng buo yung video kasi may mga tao nagtag sa akin na nabanggit daw ako ni M G. Kala ko may ginawa na naman akong kapuna-puna. Ay, nananahimik na tayo dito bilang isang O F W at nagtatry na mag-inspire ng mga tao, ng mga kabataan, mga susunod na henerasyon na nangangarap makatulong sa kanilang pamilya. Na ito, isa sa paraan para kumita ng uh, sapat na salapi para makatustos sa inyong pamilya ang pagsasakripisyo bilang isang O F W or Overseas Filipino Workers, na which is kinakatawan natin talagang Philippine nation na talagang ito ang isa sa mga dahilan bakit mababa ang G D P natin, no, sa bansa natin, na umaasa tayo sa international remittances na hindi naman dapat. Anyway, lumalalim tayo. Huwag natin pag-usapan ng G D P ng bansa. Gusto kong pag-usapan, ito kasi si M G, gusto ko na yung kanyang pananalita. Napapanood ko yung mga videos niya. Meron pa rin mga red flags. Pero dito sa pagbanggit niya kay John Riel Casimero at sa magkapatid na si Jason Casimero, yung dalawang mag-utol, eh, sinabihan niya ng demonyo daw, nakinig sa demonyo to si John Riel Casimero, which is yung kuya niya, si Jason. Which is, Not normal kasi wala tayong karapatan para sabihin yung mga bagay-bagay. Unang-una, personal decisions nila yan sa kanilang mga pamumuhay at huwag tayong magbuo ng mga pangit na senaryo, lalong-lalo na sa mga magkadugo, no? Kung yun man, nakitaan natin ang kanilang mga desisyon na may mga mali, no? Tungkol sa M P Promotions or sa boxing career ni Mister John Riel Casimero, it's the result of their actions and they have their own solution on their own lives, Mister M G, no? Makagago or Mark Jason Mawarna Kulahewa. Anyway, uh, bakit ko nga ba ginawa itong video na to? I'll get you straight to the point. I'm living peacefully, bro. And thank you so much for mentioning me again. It's a thank because you have a big channel. Hindi ko naman maitatanggi yan. At uh, nagulat ako, may mga kahombre mo na nag-drop by sa akin, napabisita, nakapa-comment sa mga videos ko na pa-live ko lang na simple na which is I didn't put a lot of effort uh, doing vlogs today. Nowadays, especially kasi focus ako sa work ko. Hindi ko lang alam, Brad, kung saang aspeto or anong basihan mo ng aking pagkatao na nasabi mo kung walang kwenta. At yun mga na akusasyon mo ngayon ulit, no? Na may nasabi ako tungkol sa T F way back years before sa ating hindi pagkakaunawaan. Okay, meron tayong magandang transaksyon at hindi ko itinatanggi. Kumita ako ng isang daan libo sa Battle of the YouTuber on my first appearance. At kung sinasabi mo on your accusation again on the video you just recently uploaded na inasar mo ako, ikaw rin umamin, na binaba mo yung T F to fifteen, ganyan-ganyan. Yes, it's your decision, di ba? That is your own decision. Bakit mo ako inasar? At hindi naman ako magre-react ng ganon, ng pangit, kung hindi mo talaga ginawa. At as per you, as per your words, ginawa mo. Umamin ka rin sa video. So, hindi na ako para manira pa sa mga nasimulan mo, sa mga nagampanan mo na sa pagiging ikaw. Lalong-lalo na, hindi ko itinatanggi, napakalaking bagay ang mapabilang dyan sa naging programa mong hindi man naging succeeding. Pero alam ko, it's not the end, you know? May Battle of the YouTubers pa rin. And I do believe kasi dyan naman ako nagsimula. Hindi lang isang daan libong kinita ko sa'yo, just to remind you ha, pare. Kumita ako sa'yo ng total one hundred fifty thousand. Why? Me and Kiko Matos, when we participated uh, dun sa parlor games mo,
Pasok mo. Ipasok mo! Be, wag mo nang hawakan. Ah, mas madali po.
Yun! Nadali mo!
Let's go, bro! Let's go, bro! Let's go! Come on. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go!
What the F?
Go, Papa, go! Oh my God, Papa, go! Oh my God, go, Papa! Go, Papa, go!
Yes, shoot the ball! Yes, shoot! Shoot mo, yes! Yes, ah! Shoot! First, ay!
We just still remember, bago siya makaltok ni Mister Rendon Labador, we won against Tito Vince and Audrey, di ba? Dun sa Toro family. Di ba yung mga pa-parlor games mo, nakakatawa nga yun. Like, I do really enjoy those events, no? Doon sa, hindi lang pala ako nagkaroon ng first appearance dyan sa Battle of the YouTubers mo. Nagkaroon ako ng dalawa. Uh, sa pangatlo, kung mayroon man ako nabanggit na hindi natin napagsang-ayunan at kung may nabanggit ka rin na inaamin mo din na hindi natin pagsang-ayunan, ako na lang yung humihingi ng uh, dispensa sa mga bagay na hindi natin pagkakaunawaan. Unang-una sa lahat, I'm a father. We are aging. You are a father as well. I have three kids already. And I don't know how many kids you have. No? I wish you success on whatever you are doing. Pero hindi ko lang matanggap. Don't call me walang kwenta. That, that is just like a tap at your back. Because I've got nothing against you, Mister Mark Jason. No? Sometimes emotions, para sabihin sa'yo, yung emotions lang, if uh, we base our uh, decisions based on our emotions, the results are not that good. So, kaya as aging, na-realize ko, we just need to calm down in every situation. Yun yung mga natutunan ko from the past mistakes that I had uh, dealing with you people, di ba? And I've seen something nice as well sa inyo kasi tao din kayo eh, like as well as me. I've got bad attitudes, you got some bad attitudes, we got some misunderstanding, we got some disputes. But you know what? Sabi nga sa aking fraternity brotherhood, pasensya na kung isisingit ko to, it's out of the context. Sa Tau Gamma Phi kasi, one of our morals and values is, uh, I will say it in Latin, sabi nila, de gustibus non disputandum est. Of likes and dislikes, there should be no disputing. Live and let, let live. Sabi, uh, huwag ka na makipagtalo kung anong tama o mali. Di ba? Mabuhay ka at hayaan mo ang, ang iba ay mabuhay rin sa kanilang pamumuhay. Yun yung pagsimpleng pag-uunawa ko doon sa isa sa mga aming morals and values. So na ngayon, ngayon ko lang nare-realize bilang nagiging ama at nagiging responsableng tao, no?
Dapat, M G, ang wish ko lang sa'yo, no, uh, instead of uh, saying bad things to other people like me, wala naman na akong gusto sabihin masama sa'yo. Hindi ka. Actually, I benefit, I benefited a lot than having some rants, no, or problems being with you those times, no. I had a very good uh, algorithm when it comes to my social media account with your presence, and um, at the same time, I'm earning some extra cash despite of my own channel lang, no? Doon sa mga opportunities na binigay mo nga, di ba? Well, anyway, uh, gusto ko lang sabihin sa'yo, hindi ako walang kwenta. Yun lang yun. At uh, ayoko rin sabihin na wala kang kwenta, no? Iwasan natin yung mga ganung bagay, and those years have passed. We learn from those things happen. Sana ganun ka din. Ako, natuto ako. And hindi naman ako uh, kumukontra sa mga sinasabi mo na kapag may opportunity, you need to handle it right and to have a right decisions. Yun yung gusto mong iparating sa video mo sa Rise and Fall of Mister John Riel Casimero. Pero ito ang sinasabi ko sa'yo, a person with persistency will always find a way to achieve his dreams. So, sa, sa nakikita ko kay Mister John Riel Casimero, just correct me if I'm wrong, Mister M G, Mark Jason Warnakulayawa. He is just persistent and he is showing as well a brotherly love or a family love. So that kind of person, ikaw rin na mismo nagsasabi na mabait to si John Riel Casimero, a person who is kind will be blessed. Okay? At saka wag mo na rin maliitin, no? Iwasan natin pagmamaliit na nag-downgrade siya into vlogger. That's what he likes as of the moment. So we don't have any rights to say what is right for him or what is wrong. Just let him be. Diba? Mag-enjoy. Parang ikaw, diba? Hinahayaan ka mag-enjoy ng mga tao on what you are doing. They are watching you. Diba? Just be it, bro, no? Uh, yun. Uh, wala ka naman patunay na uh, nag-rant ako when it comes to T F. Uh, dinikit mo pa ako na may usap kayo ni Jason Casimero nang tinanggap yung one hundred K. Ako hindi ko tinatanggi. Nakatanggap ako sa'yo ng in total one hundred fifty thousand pesos. Diyan sa Battle of the YouTubers na yan. Ano? At uh, kung may nabanggit nga ako noon, wala ka naman napatunay dahil ako, hindi ko rin tinatanggi, may mga nasabi akong bagay noon, pero ang ginawa ko, nilinis ko yung YouTube channel ko. Tinanggal ko lahat ng mga related na mga pangit na nasabi ko tungkol sa inyo at kay Rendon. Kasi at the end of the day, sabi ko, may mga nagawa naman kayo mabuti, bakit ko kayo sasabihin ng mga pangit, di ba? So yun lang, kung yung pa rin isa sa mga bagay na palagi mo wala akong kwenta, ako yung humihingi ng tawad, ganun lang. Na, nasa sa'yo yan, you accept it or not, as long as mal- maluwag ang puso. Kasi mahasel lang ako dito, bro. Oh. This is my current status para sa mga kahombre mo na hindi nakakalam. I'm currently employed on one of the biggest telecom com, uh, telecom com- company sa buong mundo, no? Hindi lang sa U A E, but sa buong mundo, number one to. Kung saan ako kumpanyang kabilang, ayan, no, basahin nyo. Tapos, sa loob ng halos na dalawang taon ko, kahit di naman ako ganun kayaman dito, may, meron akong magarang sasakyan, may asawa na ako, nakakatulong ako sa pamilya ko. Hindi katulad ng vlogger ako, malaking kita ako ng vlogger ako, para makasarili ako. No? Ah, hindi man ako nakatulong sa pamilya ko masyado at masyado kong ininvest sa pagbablog ko, mas mahal pa yung gasolina ko sa pag-travel ko to meet uh, famous people like me before, no? Tapos yung mag-i-stay ako sa isang lugar, yung pagkain ko, minsan yung video na kinita ko, yung pinalabas kong pera, hindi ko pa nabawi. Gets mo? Kasi I'm from Pampanga and I've been traveling Manila back and forth. Isang biyahe ko lang sa Manila, eh, uwian ng Pampanga is five thousand pesos way back twenty twenty-two. How much more now, di ba? twenty twenty-one and twenty twenty-two, five K kada biyahe, man, di ba? So yun lang. Mga gago, I wish you well in your life and I'm happy to see you, you are doing good in your life. That's it. At kay Mister Johnrel Casimero at kay Jason Casimero sa magkuya, I wish them success. Ganun lang. Huwag na tayo magbuo ng mga negative thoughts about the community of the people. Yun lang, M G. Uh, pagpatuloy mo na lang ginagawa mo, man. Basta ako, sa mga kahombre mo dyan, sa mga fans ni Mister Johnrel Casimero Padurala, it's my boy. Ito po ako si Billy Jack Sanchez. Um, nasa sa inyo kung mamahalin nyo ako o hindi. Basta ako sa akong O F W at gusto ko lang i-flex sa inyo. Ito lang ang nakakayanan ko dito ngayon. So at the moment, may sasakyan ako. Ayan. Nakamags pa yan na B B S. Ayan, oh. <laughs> Di ba? Suabe lang. So yun lang. Pasok na ako ng trabaho. Peace out sa inyo lahat. Don't hate, spread love and educate and let love seize the day. Yun lang. Peace. Weedman ng Pilipinas, yo.